Jackpot round na! Dito lang yan sa Barangay Singko Panalo!
Yo! Kasama pa rin natin ang natirang matibay sa mga palarong barangay na si Joseph.
Kags Je, ako na, pwede ba ako magtanong?
Oh. Oh, go.
Kasi may napansin ako kay Joseph eh. Kanina mula nagsimula tayo sa mga palaro, siya lagi nauuna eh. Ang bilis niya eh.
Oo.
Siya lagi una natatapos.
Oo nga eh.
Pero parang ang seryoso-seryoso ng itsura mo. Ano ba tumatakbo sa isip mo? Dahil kadalasan yung mga masaya eh.
Masaya.
Oo.
Pero siya parang, meron akong bisyon. Ano bang ano?
Ano po kasi?
Hindi.
Yung dalawang anak ko po kasi.
Ano?
Yung dalawang anak ko po kasi, hindi ko na nakikita. Mga isang taon na po.
Isang taon na. Bakit di mo nakikita na isang taon?
Isang taon na.
Parang tinago po sa akin nung ex-wife ko.
Pero may idea ka kung nasan sila.
May idea sa lugar kaso wala yung mismong place eh.
Talagang walang communication, wala at all.
Opo.
Kahit sa telepono, hindi mo nakakausap?
Naka-block na po kasi ako eh.
Na,
Naka-block ka.
Opo.
tinry mo bang kausapin yung ano mo, yung ex mo na para makausap man lang kahit man lang sandali yung anak mo?
Kinausap ko nung matagal na po kasi yun eh.
Oo. Ngayon, nag-reach out ka ba uli?
Tapos hanggang... Opo. Kaso wala na po talaga eh.
Pero nag-usap kayo ng ex mo?
Hindi ko na rin po nakikita eh.
Hindi mo na rin makontak.
Matanong ko lang, eh, ano ba talaga yung pinaka-pinag-awayan niyo? Bigla na lang niyang inilayo sa'yo?
Naghanap po siya ng ibang lalaki.
Pero pagkatapos nun, hindi mo na nakita yung mga anak mo.
Hindi, nakikita ko pa po. Nakapag-suporta pa po ako. Hanggang sa yun.
Tapos unti-unti niyang nilayo.
Nilalayo, opo.
So,
Eh yung ano, halimbawa, biyenan mo, yung biyenan mo sa kanya, hindi mo ba kinausap kung sino man ka mag-anak, kapatid, biyenan na
mga kamag-anak.
Ano po eh, wala na po dun sa dating bahay nila na dating tiniran namin.
baka, hindi mo na alam kung saan nakatira.
Tapos yung nanay niya naman po, patay na.
Ah, okay.
So, wala kang connection sa kahit sino mga kamag-anak niya o kapamilya.
Opo. Opo.
So, ilan taon na yung mga anak mo?
Nasa 11 po tsaka 9.
Uy, malalaki na.
11 at 9.
O kung napapanood mo ngayon yung ex mo, ito kasi sigurado aabot to kahit man lang sa kamag-anak, kapitbahay ng ex mo.
Eh, oo.
Ito pagkakataon, talagang sabihin mo kung ano yung nararamdaman mo, kung ano yung gusto mo kasi anak mo yun. May karapatan ka dun.
Opo.
Okay?
Sa ex ko.
Yung mga bata, lagi mo nang alagaan. Kung sakaling ano, manalo man ako dito, hanapin ko kahit saan. Para sa dalawang anak ko, sana makita ko na kayo.
Pwede mong banggitin pangalan ng dalawa mong anak.
Pangalan nila, oo. Kausapin mo yung mga anak mo.
Oo. Mensahe mo.
Aldex, Jaytan, huwag kayo masyado magpasabay sa nanay nyo para lumaki kayo ng maayos. Yun lang.
Okay, okay yun.
Kagawa Je, Kagawa Jo, dahil nakikinig ako, nalungkot ako sa kwento niya.
Yes, yes. Mm-mm.
Nandito ang kanyang biyanan, sinama ko na. Oo,
Eh, hindi
Ito ba?
hindi lang.
niya yung biyanan.
Hindi, si ano yan?
Sino ba?
Si Chabita yan, isa sa Marites.
Ay, hindi kasi nung habang nagkikwento siya, umiiyak din siya eh.
Oo, hindi, ganyan talaga yan eh. Nagulat nga ako, katabi mo eh.
Ay, sorry, sorry, sorry.
Oo eh.
Hindi, pero Joseph, huwag ka mag-alala dahil meron ka ng 10,000 pesos.
Apo.
Yon.
At kung hahanapin mo man sila is because gusto mong, kumbaga, makatulong dun para sa mga anak mo.
Apo. Apo.
Mm-mm.
Oo. Dahil,
Kung ano't ano man, may paraan ang Diyos.
yes.
Yun yun.
Salamat.
Basta anak mo yan, huwag kang mag-alala, may paraan ng Diyos.
Salamat po.
Ipagdasal mo lang yan, ha?
Salamat.
Okay.
Good luck, Joseph! Eto, ilaban mo dito. Dito mo ibuhos yung gusto mong mangyari para sa anak mo, ha? Meron kang 10,000 pesos kanina.
Apo.
Ngayon naman, pwede mong madagdagan yung 10,000 mo ng 100,000 pesos! Paano ba laruin ang Barya Fiesta? Queen at SK, i-play nyo na yan.
Hakutin na ang aming handa dahil simula na ang Barya Fiesta! Sa jackpot round, kailangan lang maghakot ng barya at ilagay sa timbangan. Kapag umabot 15 kilos or more sa loob ng isang minuto, panalo ka ng 100,000 pesos!
Ito na ang pinakahintay na jackpot round, kaya humanda na sa akutan dahil Barya Fiesta na!
Joseph, kailangan mo lang hakutin ng mga baryang nakakalat sa ating barangay. At kung maabot mo ang timbang na 15 kilos, sa loob lamang ng 60 seconds, mananalo ka na ng
100,000 pesos!
1,000 pesos!
Paalala lang sa'yo, bawal mo damputin at pulutin ang mga nahulog na barya sa sahig. Kaya kapag ready ka na, barangay na!
1,
1, 2, 3, 4, 5!
4,
Kuya!
Sige, Joseph!
Kuya,
Make sure marami kang makukuha.
Dahan-dahan! Saluhin mo ng katawan mo! Yun!
Go, kuya.
2.5 kilos.
Make sure marami kang makukuha.
Yan, yan! Okay, go, Joseph!
Yan.
Sayang yung kalalagyan!
Go, kuya.
5 kilos. Kailangan 15 kilos.
40 seconds.
Yan, okay lang. Eto, kuya, kuya, kuya.
7.1.
Yan, yan!
30 seconds.
Yan, marami-rami.
Okay.
9.8 kilos.
Marami, kuya. Yan.
20 seconds.
Ayun! Sige!
12 kilos.
Sige, dalawa pa yan!
Isa pa, balik pa.
10, 9,
Balik pa.
Isa pa!
8, 7, 6, 5,
Isa pa!
Isa pa.
Isa pa! Isa pa! Isa pa! Isa pa!
2, 1. Ah!
Sayang.
Ay, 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 ay. Time's up. Time's up, Joseph. Ang total na timbang na nakuha mo ay 13.78 kilos. Hindi umabot.
Ayun, medyo may initial lang siya ron na hindi umabot.
Oo. Hindi tayo umabot sa timbang na 15 kilos. Hindi na panalunan ng jackpot prize, pero meron ka kaninang 10,000 pesos. Maraming maraming salamat sa pakipaglaro dito sa Barangay Singko, Joseph Zamora ng Barangay de La Paz, Antipolo City.
Ano masasabi mo, Joseph?
Salamat sa Barangay Singko. Nakakapagod.
Ayo, at least nabanggit natin.
At least natapos natin to ng ganyang kalaki ang ngiti mo.
<laughs>
Yun lang ang gusto namin mangyari.
Maraming salamat sa iyo. Congrats, Joseph!